Mga backyard, ito na mga backyard. Pauwi na tayo. Yan, pauwi na tayo mga backyard. Dito naman tayo dadaan sa shortcut. Kasi wala tayong pamasahe. Eh, paano naman? Eh, tinaya ko ng lotto. Ha? Nandito ang shortcutan. Papunta sa bahay. Pauwi na ako mga backyard. Galing ako tumaya ng lotto. Baka sakali ba? Ito naman, lakad na naman. Hapon na oh. Hapon na. Baka sakali tayo sa lotto mga backyard. Makaahon tayo sa kahirapan. Eh, grabe yung tail ko mga backyard. Grabe pagod na. Ay hindi ka mapagod na anim na kilometro. Balikan. Nilakad ko galing sa bahay. Makataya lang ako ng lotto. Kung sasakay ako ng motor, tricycle, siguro mga fifteen ano lang, fifteen minutes, uh, makauwi na. Eh magkano ang pamasahe? singkwenta. Sayang naman, singkwenta. Di lakarin ko na lang. Ano? Lakad na lang. May nag-aaral ng motor. Puti pa sila may motor. Sana all may motor. Sana all may motor. Oh.
Walang magagawa kundi maglakad pauwi sa bahay. Pagdating sa bahay, magsaing, maghugas, magligpit. Yan ang trabaho natin. Pagod na talagang paa ako. Eh, malayo pa. Yun, sa kabilang bundok pa yun. Bundok na yun doon ng kabila ko. Yun, tatawirin pa natin. Tapos papasok pa ko doon sa subdivision namin. Ayun. What up? Ayan. Ito na naman tayo. Lakad. Lakad, lakad. Ang kinabuhi ta nining kalibutan, adunay kasakit ug kalipay, way kasumbungan sa mga kasakit. <laughs> Pagod na ang paa. Pagod na. Ayan mga kabakyard. Dito na kami sa tawiran. Sa lugar namin. Pagtawid namin dyan, yung may maraming kahoy dyan, pagtawid dyan, yan, malapit na tayo. Siguro mga fifteen minutes. What up mga kabakyard. Hapon na. Grabe pagod ang paa ko. Dito na ako sa amin lugar. Pero hindi pa namin bahay ito. Malayo pa. Pero dito na ako sa loob. What up? Thank you Lord. Dito na rin ako. Salamat. Thank you for watching.